Magandang araw, halina at sabay-sabay tayong matuto sa Filipino 5. Ang araling ito ay tungkol sa elemento ng multimedia, layunin. Natutukoy ang mga elemento ng multimedia na kabilang sa audio. Simulan natin ang ating aralin sa pagbabasa ng maikling teksto. Sa panahon ngayon, marami sa mga kabataan ang labis na gumagamit ng gadgets gaya ng cellphone at tablet. Madalas, inuuna nila ang paglalaro at panonood kaysa sa paggawa ng takdang aralin o pakikipag-usap sa pamilya. Dahil dito, nagiging dahilan ito ng kakulangan sa tulog, pananakit ng mata, at minsan ay pagkawala ng interes sa pag-aaral. Bagamat nakatutulong ang gadget sa paghanap ng impormasyon at pakikipag-ugnayan, masama rin ang epekto nito kung hindi gagamitin ng tama at may limitasyon. Narito ang ilang katanungan. Tandaan, ang iyong sagot at opinyon ay maaring ibahagi sa klase. Kung ikaw ay gagawa ng mga patakaran sa paggamit ng gadgets sa inyong bahay, ano-ano ang iyong ipatutupad at bakit? Paano mo maipapaliwanag sa iyong mga kaibigan ang kahalagahan ng tamang paggamit ng gadgets nang hindi ka nagmumukhang nanghihimasok sa kanilang buhay? Ngayon naman ay mayroon akong inihandang mga tunog. Tukuyin kung anong tunog ito at kung saan ito ginagamit. Ano ang napansin ninyo sa mga tunog? Nakadaragdag ba sila ng saya at damdamin sa palabas o presentasyon? Ngayon ay aalamin natin ang elemento ng multimedia na kabilang sa audio. Ang multimedia ay kombinasyon ng iba't ibang elemento upang makalikha ng makabuluhan at makahulugang karanasan. Narito ang mga pangunahing elemento. Audio. Ito ay ang lahat ng uri ng tunog na naririnig. Halimbawa, huni ng ibon, ihip ng hangin. Ginagamit para sa realism or background ambience. Narito ang mga elemento ng multimedia na kabilang sa audio. Narasyon. Ito ay ang boses na naglalahad ng kwento o impormasyon. Halimbawa, voice-over sa dokumentaryo. Ito ay nagbibigay direksyon o paliwanag sa tagapanood.
Musika. Ito ay ang mga tugtugin o melodiyang nagbibigay emosyon o mood. Halimbawa, masayang tugtog sa party scene. Ito ay nakapagpapataas ng tensyon o nakapagpapalungkot sa eksena. Ang stingers. Ito ay ang maikling tunog na ginagamit bilang transisyon sa pagitan ng mga eksena o bahagi ng isang presentasyon, video, o iba pang multimedia production. Kadalasan, ito ay isang maikling musical phrase o sound effect na nagpapahiwatig ng pagbabago sa tema, oras, o lokasyon. Halimbawa, ang tunog na ding o swoosh na naririnig sa pagitan ng mga slide sa isang PowerPoint presentation ay isang uri ng stinger. Ang sound effects. Ito naman ay ang mga artipisyal o pinrosesong tunog na idinadagdag sa isang multimedia presentation, tulad ng pelikula, video game, o palabas sa radyo, upang bigyang diin ang mga aksyon, pangyayari, o kapaligiran sa loob ng produksyon. Hindi ito natural na naririnig sa pinangyarihan, ngunit idinagdag upang mapahusay ang karanasan ng manonood o tagapakinig. Halimbawa, ang tunog ng pagbagsak ng plato, pagbukas ng pinto, o dagundong ng kulog ay mga sound effects. Pagsasanay. Panuto. Ipares ang nasa hanay A sa tamang sagot sa hanay B. Isulat ang titik ng tamang sagot sa sagutang papel. Paglalahat na tanong. Ano ang mga elemento ng multimedia na kabilang sa audio? Pagtataya. Panuto. Tukuyin kung anong bahagi ng multimedia ang tinutukoy sa bawat pangungusap. Una, alin sa mga sumusunod ang pangunahing layunin ng musika sa multimedia? Letter A. Magbigay ng impormasyon. B. Magpaliwanag ng kwento. C. Magbigay ng emosyon o mood. D. Magpakita ng mga larawan. Ano ang tawag sa maikling tunog na ginagamit sa pagitan ng mga slide sa PowerPoint, gaya ng swish? Letter A. Audio. B. Stingers. C. Sound effect. D. Narasyon.
Alin ang halimbawa ng sound effect? Letter A. Boses ng guro na nagtuturo. B. Tunog ng meow ng pusa. C. Tugtog ng gitara sa background. D. Lahat ng naririnig sa paligid. Ang narasyon ay maaaring maging ano? Letter A. Tunog ng kulog. B. Tugtog ng piano. C. Boses na nagkukuwento tungkol sa buwan. D. Maikling beep sa telebisyon. Alin sa mga ito ang hindi elemento ng multimedia na kabilang sa audio? Letter A. Sound effects. B. Musika. C. Video. D. Stingers. Sa pag-unawa at tamang paggamit ng iba't ibang elemento ng multimedia, mas nagiging makulay, makabuluhan, at epektibo ang ating paraan ng pagpapahayag ng mensahe.